Hi guys! Good morning! So ngayon, pupunta kami sa may Inusluban. So dalawa po ang aming celebrant today. Uh, isang Cavite at isang Inusluban. So ngayon, uh, unahin namin ang Inusluban and personal delivery only. So ito ay from Cavite. So let's go! Samahan niyo po kami na surprise sila at dalhin ang mga regalong ito para
Kayo po si Sir Randy Valdez po. Sir, meron po naghahanap po sa inyong bata.
Ano pa?
May naghahanap po sa inyong bata po ng sasakyan. Kasi po kami po ay from Raffy Tulfo po. Meron po kayong ah, babae na nabuntis daw po before. So kasama po namin yung bata. Baka pwede po kausapin. Okay lang po.
Saan? Saan banda?
Sa, sa sasakyan po. Pinapababa po na ayaw po eh. Ano lang po, aalamin niyo lang po kung siya nga, kung kayo nga po talaga ang ama niya.
Saan kayo galing? Hmm.
Opo. Okay lang po ba?
Oh, kukunin ko lang yung face mask ko.
O, sige po.
Teka.
Kayo daw po ang daddy niya.
Taga saan ba sir?
Taga ano po siya, malayo po eh. May babae po ba kayong naalala, naisip na nabuntis niyo po? Opo. Birthday, sir!
Alright, thank you po.
Thank you.
<laughs> Sorry, sir, pinank po namin kayo. Ayun, happy birthday niyo po ngayon.
Oo.
So, meron pong isang tao na malapit po sa inyo na nagpadala po, ano. So, meron po kayong bouquet, sir.
Thank you, thank you po.
No, with money yan, sir, ano, and cake. So, lagyan po namin kayo ng, ano, ng crown. Ano, okay lang?
Okay, okay lang po.
Ayan.
Thank you po.
Happy birthday, sir. Ba't ka natawa po kayo?
Sana all!
Hindi, masaya po ako.
<laughs> Ano pong nararamdaman niyo nung, nung sinundo ko po kayo? Na may nabuntis po kayo?
Ano? Nag-iisip po ako, ma'am.
<laughs> Ano pong pakiramdam niyo? Anong pakiramdam niyo?
Kinakabahan.
Kinakabahan?
Oo.
Sige, lagyan po namin kayo ng sash, ano? <laughs>
Siyempre, sundalo po ako eh.
Oo nga po, ano?
Hindi.
Oo, parang nakakatakot, ano, nabibigyan sana namin kayo ng warrant of arrest, ano?
Ay, kuya.
<laughs> O, sige po.
Ay, talaga na, bonggang-bongga.
Yes po.
Ginawa niya akong bat.
Ayun.
Seven years old ah.
<laughs> Opo, sir. And also, meron din po kayong bouquet, sir. Ah.
Wow!
Oh.
Sana all!
<laughs> Oh, tama, tama.
Hindi kita pwedeng iwanan, hindi kita pwedeng pigilan. Ipaglalaban kita kahit hanggang kamatayan man. Kung mawawala
Ah, talaga. Ano ba yung cake na yan? Matindi ah.
<laughs> Um, ito po, ah.
Babaero.
And also, may mga gift pa rin po kayo, ano, sir? Ano?
Marami palang giveaway.
Opo.
Sige po, salamat.
Mahal kita dito sa
Yun.
Masaya.
<laughs> Ha?
Masaya. Napalitan yung lungkot ko kanina.
Masaya po.
<laughs>
<laughs> Bakit po kayo malungkot?
Kasi wala naman akong ano, iniisip na
Okay na po? Ayun. Wait, tanggalin natin ito, ha? Kanino po kayo galing? Ha?
Ang lupit ng cake ah.
Ang lupit nga ng cake, oh.
matindi naman yan.
Pa-picture mo na. Ayun, sir. Kami po ay pinadala. Kanino po kayo galing, sir? Ito? Kanino galing?
Ang alam ko si ano, fiancé ko.
Sino po yun? Ano po pangalan?
Si Melody.
<laughs> Okay po. So kami po ay napag-utusan lang po niya para ipadala po sa inyo ang inyong regalo. So meron po kayong Shanghai. And also meron po kayong bouquet, chocolate Ferrero with five thousand pesos po. Ano? Wow. Okay. So meron din kayong cake.
Galing ah. Wala na tayong pambayad dyan.
<laughs> Sir, kayo po magbabayad niya. Ah, dito na lang po kaya. Pa pipicturean niyo naman po. Kami na ilipat. Ayan, dito po.
Yung mic, baka
Ayun, so open niyo po, open.
Oh, may
yung ano.
Opo, may laman po <laughs> yan.
Ah, <laughs> talaga.
Open po natin, pwede. Para kita po sa ano. Ito, open natin na. Anong tawag dyan? R M. Suot ko po sa inyo.
Sige po, sige po.
Kaya nga eh, asan na yung microphone? Ah, bakit daw hindi mo ginagamit?
<laughs> Excited din, sir. Mag-mic ako. Wait po.
Hindi, hindi, si Mamang may utos, hindi ako.
Ayan. Okay po.
Ah, si ma'am.
Pakiramdam nyo ngayon?
Masayang masaya po.
Hindi, nung lumapit po ako sa inyo, ano pong nararamdaman nyo na may naghahanap po sa inyo? Na nabuntis nyo daw po. <laughs> Okay, ano po?
Ah, kinabahan ako kasi siyempre bilang isang sundalo, ah, hindi naman maiwasan din yung ano, minsan napapunta sa <laughs> sa
<laughs> So, ibig, so, ibig sabihin, totoo po palang may nabuntis kayo sana, ano?
hindi, hindi, wala naman po.
<laughs> Sabay bawi. Okay, sir. Kami po ay pinadala ni ma'am para ipadala po sa inyo ang inyong mga regalo. Ah, meron po kayong bouquet of chocolate with five thousand cash po, ano. And also may cake, pancit Shanghai po, and also gift. And may message din po siya para sa inyo. Okay po, sir, ha? Basahin ko. Happy forty-eighth birthday! Pa, second celebrate natin ito ng iyong kaarawan. Alam mo, sa noong first day mo, nag-start ako, sumaludo nakita ko ang kamay mo, sobrang nanginginig. At sabi ko sa iyo nung halika, upo. Ganito ako sa mga kasama ko sa bahay. Driver at mga bodyguard ko, pareho ang mga turing ko sa kanila. Ang sabi ko sa iyo, pagkain ko, ganun din ang kakainin nyo. At gusto ko sabay-sabay tayo. Tapos, nagtagal ka na sa akin, nakwento mo ang buhay mo, kung ano ang naging madilim mong kahapon, at never kang pinaghandaan ng birthday mo. At nung sabi mo sa akin ang hinahanap mo sa buhay at faithful wife, kaya nakikinig ako sa iyo na inisip, pareho pala tayo ng hangarin. Ayan, naiyak na si sir. Tapos sa iyo ko rin nakita ang isang pagmamahal, pag-aasikaso at super mo akong naprotektahan. At halos ayaw mo akong maka- makagat ng langgam. <laughs> Grabe, ang sweet naman. Kaya nung one night, na good night, nagtapat ka sa akin ng I love you. Hindi rin ako makatulog, makatulog nung iniisip ko kung maging tayo ang daming magugulat dahil da- bodyguard kita. Inisip ko kung mahal mo ang isang tao, bakit mo ikakahiya kung ano pa siya sa akin? Hindi mahalaga kung ano ang natapos, kung ano ka at alam mo yon. Daming kontrang mga kaibigan ko na nag-down sa iyo, pero pinaglaban kita sa kanila. Kasi importante ang pagkatao mo. Ayan.
Sir, ba't ka naiyak? <laughs> Okay? Kaya pa, sana bawasan mo na yung super seloso mo. At matanda na tayo. Hindi tayo mga bata at wag mo akong pareho ng mga iba mong mga babae. Ibahin mo ako kung ako ay lalakero, wala sana akong naipon. At wala sana ako ngayon sa situation ko at hindi sana ako nag-outreach ng lalaki. Sana lang ako, kung mahilig ako, di ba? Kaya ang hinahanap, tunay na pagmamahal at tapat, sana ay ikaw na ang hinahanap ko sa buhay ko. Patawarin mo rin ako sa mga kamalditahan ko sa'yo. Kaya ang pakikiusap ko, ang mga nakaraan ay wag na balikan pa kasi diyan nagsisimula ang away ng isang pagsasama pa. Kaya alam mo, mahal na mahal kita. Ingat ka parati, nandito lang ako. Nagmamahal, Ma'am Darling. Yay! Ang sweet naman ni Ma'am. O, ano pong masasabi niyo, sir? Naiyak. Yan. It's your shine po. <laughs> Okay? Sige, kausapin niyo po. Na, kunyari nasa video po siya.
Alam mo, hindi ko inaasahan tong ginawa mo sa akin. Kaya ako, kaya ako napaluha <laughs> dahil totoo lahat yung sinabi mo. Ah, yun nga, unang araw na nagkita tayo, sumaludo ako sa'yo at nanginginig ako.
<laughs> Okay.
Totoo yun. Ah, maraming salamat talaga at nandyan ka, dumating ka sa buhay ko. Ah, lahat na pagsubok na naranasan ko sa serbisyo ko sa almost twenty-six years, talagang iba yung i- naiba ka sa lahat. Ah, ikaw na yung hinahanap ko na faithful wife. Maraming salamat, ma. I love you so much talaga.
Yay! Ang sweet naman. Yay!
Sobrang saya, ma'am.
O- okay, sige. Ah, kantahan po natin si sir ng happy birthday. Okay lang? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sintonado mo naman ako. Birthday to you. Oh, kuya, ikaw naman. Yay! Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Okay, wish po kayo, sir.
Thank you, thank you. Wish, wish, wish.
Wish muna, wish. Okay.
Sandy, wish ka. Tama ka sa loto.
<laughs> Ang haba ng wish niya, sir.
Ano na? Okay na.
Okay, sige. Yay! Siyempre, sir, hindi pa naman tapos yung ano. Higit mo po ito, sir. Na, okay, tayo ka, sir, tayo. Okay, one.
one hundred thousand.
Paano?
Yung po happy birthday. Higit niyo po ha, higit niyo ng konti. Higit niyo po happy birthday, sir.
Ito?
Hilain niyo po yung
Ay,
<laughs> Hilahin niyo
happy
hilahin ko to.
po.
birthday.
One, dandan po.
Opo.
Dandan po. One, two, three.
Yay!
Yay! Hoy, sigaw kayo! Palakpakan happy birthday!
More, more, more!
Yay!
Dami ah.
Yan. Sige po, sige.
Wow!
Hila niyo po, hila pa. Hila pa po, hila pa.
Patubay ko na yan.
Ah!
<laughs> Yay!
Ay, hindi na nakita!
Hindi na maputol ah.
Oh, hila niyo pa po, hila pa. Dandahan lang po, baka mahigit niyo po lahat. Okay, sige. Sige po, sige po.
Hindi na to by to boy.
Sige. <laughs> Akala ni sir, yun lang ang gift niya, oh.
Ang haba ah.
Oh, yan.
Meron pa nga.
Meron pa po. Sige pa po.
Wow!
Hila pa po. Yan. Hoy, palakpakan kayo!
Ah.
<laughs> Grabe. Oh, yan siya pa po. Yay!
Yung mga tugtungan niya eh.
Yay!
Dami ah.
Grabe, ang dami, no? Oh, yan.
Ang dami ng pambili ng ano, materyales.
<laughs> Yay!
Yeah, thank you, thank you.
Oh, bilang niyo po muna. Bilang niyo po.
Ang gastos eh. Pambili ko.
<laughs> Para saan?
Ah, materyales po.
Wow! Bahay niyo po ito, sir. Bahay niyo po. Wow. Happy birthday po.
Thank you, thank you very much.
Thank you, hinaw po ha.
Bye.
Thousand plus five thousand, sir.
Ten thousand.
Ten thousand plus two hundred. Five, ten thousand two hundred. Ang lakas naman, sir. Mamaya.
Ina inaan mo lang ng konti. Oh, meron pa ako.
Pwedeng iwanan, hindi kita pwedeng pigilan. Ipaglalaban kita kahit hanggang kamatayan man. Kung mawawalay ako sa iyo, huwag kang aalala at babalik ako para ipagpatuloy natin ang ating pag-ibig na aking iniwanan sa'yo. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw lang nag-iisa, o aking mahal. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw lang nag-iisa, o aking mahal. Mahalin mo lang ako ng tapat, mamahalin din kita ng tapat. Kahit anong pagsubok dumating, ipangako muling ipaglalaban natin. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw lang Nag-iisa, o aking mahal. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw lang nag-iisa, o aking mahal.